Magandang hapon po sa inyo, no, ma'am? Ma'am Mary Rose and Ma'am Rizalyn. Sino pong gusto magkwento siguro? Okay lang po na kayo, ma'am?
Opo.
Okay. Ma'am Mary Rose, nung hapon po ba or umaga po umalis sila, Ma'am Regine?
Madaling araw po.
Ah, madaling araw.
Opo.
Okay. Nung araw po na yun, ma'am, ano po ang paalam sa inyo ni Ma'am Regine?
Bigla na lang po siyang bumaba na ang paalam po niya sa akin.
Mm.
Sabi po, "Mama, aalis muna kami," sabi po niya.
Mm-mm.
Kasi mayroon daw pong biglang tumawag na magbabayad daw po dun sa jowa niya.
Magbabayad po sa?
Sa utang po.
Ah, so ito pong boyfriend niya na si Donovan, ano po ba ang business niya or ano po ang trabaho?
Ang alam ko po, dati po siyang nasa Pugo.
Ah, involved siya sa POGO.
Opo.
Okay. So, si Ma'am Regine, nung araw na yon, ang paalam niya, siya po ay sasamahan yung boyfriend niya dahil may magbabayad, tama ba?
Opo. Opo.
Sinabi po ba, ma'am, kung sino yung makaka-meet up nila or kung saan sila pupunta?
Wala pong sinasabi, ma'am.
So, wala pong tinext sa inyo naman, nandito na po ako sa ganito or wala pong ganon?
Wala po, wala po.
Ma'am Rizalyn, baka mas may conversation din po kayo sa kapatid ninyo. Ano po bang napag-usapan niyo bago siya nawala?
Wala po kami napag-usapan, ma'am. Ano po, nung time na po na yon, kinontak po agad kami nila mama.
Mhm.
Kasi daw po, wala, di daw po nila makontak yung ate ko.
Mhm.
Tapos, pumunta na po kami doon sa kanila. Tapos, tinry na po namin yung lahat ng social media account nila, cellphone number.
Mhm.
Cannot be reached na po lahat.
Ah, okay. So wala ka nung araw na umalis sila.
Wala. Sila po kasi yung magkakasama sa bahay.
Opo.
Okay, okay. So, Ma'am Mary Rose, umalis sila. Anong oras po sila umalis ng madaling araw?
12:33 po.
Ng madaling araw.
Opo.
Okay. And then, sino-sino po sila magkakasama?
Silang dalawa lang po. Kasama po yung sasakyan.
Okay. Yung sasakyan po na yan, kanino po ba yan nakapangalan?
Ang alam ko po nakapangalan kay Regine.
Kay?
Kay Regine po.
Kay Regine.
Parang nailipat lang po yata kay Regine.
Okay. Matagal na po ba sila magkarelasyon itong si Donovan, ma'am?
Ang alam ko po mahigit 1 year.
Okay. Tapos may alam po ba kayo sa background ni Donovan aside from doon nga po na may involvement siya sa mga POGO?
Ang wala naman po. Ang pagkaalam ko lang po, parang hindi sila, kasi minsan po yung Singaporean, parang pag nag-aaway sila, yung gano'n lang, parang nananakit po siya.
Mm. Ah, okay. So nakwento niya may pananakit pero wala namang ibang nakwento tungkol sa halimbawa involvement nga niya sa POGO, wala naman pong ganon.
Nananakit po siya. Opo. Opo, opo. Wala naman po.
Okay.
Wala naman po.
Okay, sige. So nung time na umalis sila ng 12:30, hanggang anong oras, ma'am, walang text sa inyo si Ma'am Regine or nag-text naman po?
Wala po talaga silang text.
Hindi po siya
Oh, hindi po sila nagparamdam sa amin.
So from 12:30 hanggang alas 12 ulit ng gabi, wala po.
Wala po.
Doon na kayo kumontak sa anak ninyo.
Opo.
Okay. Paano niyo po naisip, ma'am, na bakit parang wala nang paramdam itong anak ko? Mm.
Tinanong ko po yung isa kong anak, sabi ko, Sabi ko, anak, pag nawawala ba ate mo, minsan hindi nagchat-chat o nag-online.
Mm.
Sabi niya, hindi mama, sabi niya, pag naalis po, talagang tumatawag po yan, kinakumusta po yung dalawa niyang anak.
Ah, may anak na si ma'am.
Opo, may anak po siya sa una.
Okay. Tapos, ano pong ginawa niyo sumunod, ma'am?
Na medyo nahirapan po kami, ma'am, kumontak kasi ang bago po umalis sila ni Regine noon, talagang yung wifi po namin medyo may problema.
Mm. Mhm.
Kaya nahihirapan po kami kumontak. Tapos ang problema po, talagang walang iniwan si Regine sa amin.
So, nung kinontak na po kayo ng nanay niyo, ma'am, ano pong ginawa ninyo?
Tinawagan na po namin siya. Yun na po yun.
Mhm.
Tapos, mga ilang kinaumagahan, ay kinabukasan po, may
Ng August 17 na, okay?
nag-text or chat daw po sa kapatid ko. At, apo, yung bunso po na kung may nawawalan daw po ng iPhone.
Yung isa niyo pang kapatid, okay? Mhm.
Gamit po yung ay number lang po. Kung may nawawalan daw po ng iPhone, sabi naman po ng kapatid ko, wala. Kasi that time po, hindi pa po nila alam na ganun po pala nawawala na po.
Mhm. Mhm.
Tapos, may nag-chat din po na Tagalog, pero gamit po yung account ng Singaporean.
Mhm. Okay. So, nung kinausap niyo ba personally, ma'am, yung nasa Facebook?
Sa chat lang po.
Okay. Anong sinabi po doon?
Wala, ano lang po, kung may nawawalan po, sabi lang po ng kapatid ko, wala. Tapos end na po, wala na po, hindi na po siya nagre-reply.
Hindi niyo ba natanong na bakit ikaw ang gumagamit ng account ni Donovan? Eh, Singaporean nga siya, tapos nagtatagalog bigla yung ano.
Yun na po yun, ma'am, yung chat niya na ano, kung may nawawalan, sabi lang po ng kapatid ko, wala. Then wala na po, hindi na po namin siya makontak.
Okay. So, up to now, ma'am, na-try niyo nang tawagan yung cellphone ng kapatid ninyo.
Yes po.
FB Messenger niya, ma'am, na-try niyo na din.
Yes po. Opo.
Pati po yung boyfriend niya, nagawa niya na din ng ano, mga kamag-anak po na iba, baka mamaya dumalaw lang pala sila sa probinsya o kung saan po.
Yes po, lahat po. Naghanap po ako ng ano, kung sa parents po ng Singaporean.
Mm.
Na-chat ko po sa WhatsApp.
Mm.
Ano po, nagtanong po ako kung may balita po sila doon po sa anak nila. Ang sabi po, gamit lang po nilang pang-chat doon sa anak nila yung WhatsApp din daw po.
Okay.
Noong chinat daw po nila, hindi na rin daw po nagre-response.
Hindi po ba nagre-ring or nakapatay po yung telepono?
Hindi na po nagre-ring.
Sa parehong telepono nila.
Yes po.
Okay. Nung kailan niyo po napagdesisyonan na ilapit na po sa mga kapulisan ito?
Nung 4 days or 3 days na.
Ano na yun? August 20.
Ay, August 20 or 21, ganun po.
August 20 na po kami lumapit.
Ano po ang ginawa ng mga kapulisan natin?
Nag ano na po kami na pa-missing alert po.
Mhm.
Ayun po, hanggang ngayon po, inaano pa rin po nila. Ina-update po rin, nag-update po kami kung ano na pong balita, ganun po.
Mm. Okay. So, sa lahat ng mga kamag-anak niyo, sa father side, baka may kamag-anak kayo doon, na-check niyo na din po.
Wala na.
Na po, lahat na po.
Opo, kasi po, nung time na yun, nag-post din po kami sa social media.
Mm.
Naglagay po kami ng number namin. Nung time na yun, may tumawag din po sa amin.
Okay.
Eh, nung buti na lang po yung partner ko, alam yung sasabihin doon sa ano na, Bago magbigay, gato ganyan, pakausap muna sa amin, ganun po.
Mm-mm.
Eh wala naman po. So, ano po kami na scammer po sila. Kasi that time po, nung pinost lang po namin yung number namin, doon lang po sila tumawag.
Mm-mm. Okay. So in between August 16 and today, ma'am, wala namang tumawag, humihingi ng ransom or anything na ganon. Wala namang pong humihingi ng pera sa inyo.
Wala naman po.
Wala naman.
Okay, baka kasi syempre tignan din natin yung anggulo na posibleng baka kidnapping din dahil kung, ayun nga, kung may involvement din yung boyfriend sa ganitong mga pogo, hindi natin alam din kung ano yung, o sino yung mga nakaaway niya.
Apo.
Okay, so wala naman pong ganon.
Wala naman po.
Wala naman po.
Okay. Magandang hapon po, Police Captain Nifes.
Magandang hapon po sa inyo, ma'am.
Police Captain, gusto ko lang maliwanagan, ano? Meron na po ba tayong update kung saan or kung nasaan po itong sasakyan nila Donovan at ni Regine?
Yes, ma'am. August 21 po, 2024, nagsadya po ang pamilya po nitong missing person po natin dito po sa himpilan ng pulisya sa Muntinlupa po.
Mhm. Okay.
And then, nung maimbestigahan po ng aking mga investigador, kaya agad naman po tayong sumulat po. Nag-request po tayo sa Bureau of Immigration, Singaporean Embassy, at saka po nag-request din po tayo ng verification kung saan po itong sasakyan na dumako, ano, yung direction po.
Mhm. Mhm.
Dito po sa Manila Toll Expressway System.
Okay.
Ang dapat po kasi nating malaman, ma'am, ito pong sasakyan po kasi, huling nakita po, nag-end na sa entrance po ng Susana Heights, no?
Mm. So, okay.
Entry.
Mhm.
Opo. So, ang dapat po nating malaman kung ang sasakyan po ba ay papuntang southbound o papuntang Laguna o papuntang northbound po pa Manila.
Mhm. Mhm.
Oho. Nag-request na po ako sa MIX at saka sa SLEX po ng kanilang direction po para ma-track po yung takbo ng sasakyan kung saan po ang direksyon.
Okay. So base sir sa pag-request niyo ng mga information, ano po ang nag-gather ninyo?
At
Ano po yung naging conclusion ng investigasyon niyo, sir?
ma'am, bali huli pong nakita po siya pa ano po siya, pa northbound po.
Mhm.
Pero ang inaalam pa po natin, itong mga kung nag-exit po siya ng Sucat, Bicutan or other exits po ng pa-northbound.
Mhm. Okay.
Po, at nakatutok naman po kami doon sa SLEX po naman.
Okay. So up to now, sir, wala pang response ang SLEX ba or yung iba pa pong mga toll exits, kung ano po yung, kung saan po sila nag-exit, wala po kayong information doon?
So, opo. Ihintay pa po kami ng kanilang reply po.
Okay.
At saka po ma'am, for your information po, at sa information na rin po ng kamag-anak, ito pong
Mm. Mhm.
sasakyan po na white Nissan Navara na may plakang GAQ 7479, eh nag-request po kami sa LTO at ang resulta po nito, nakarehistro po ito sa kay Ariel Lagason.
Mhm. Mhm. Mm. Nako, sino po si Ariel Lagason?
Opo. Oo. Ito po ang nasa registration po at ito po ay nakatira sa Barangay Buenaventura, Municipality of Luisiana, Laguna.
Mm. Aha, have you learned, sir, kung sino po itong si Ariel or ano po ang kanyang relasyon dito sa mag-boyfriend at girlfriend na sila Regine?
Maaari po sigurong nabili niya lang po ito sa may-ari po, ito si Ariel Lagason.
Ah, okay. So posible po na may deed of sale sila.
At pupuntahan po namin itong lugar na ito kung saan po nakalagay yung address niya sa registration para malinawan po natin kung may deed of sale ba po ito at makatulong po sa ating investigation po para malukot po natin ang biktima.
Oo, kasi kung maano nyo din, sir, baka pwede nyo rin pong tignan na angle, eh kung yan palang sasakyan, eh hindi naman po pala rehistrado kina Ma'am Regine at kung halimbawang wala naman po palang deed of sale, eh posible din po na may involvement din po pala yung kung sino man po yung may-ari. Ano? So kailangan po siguro tignan natin yung iba't ibang anggulo na ganon.
Opo. Tama po, ma'am. Tama po.
Opo. Eh, ito pong ano sir, yung boyfriend po na si Donovan, eh ang nabanggit po nila Ma'am Mary Rose at ni Ma'am Rizalyn, eh parang involved nga daw po sa Pogo. Natignan niyo na po ba yung anggulo, sir, na posible na baka may kinalaman po ito sa kanilang trabaho or sa kanyang trabaho?
Opo, ma'am.
Mm.
Bali, iniimbestigahan pa po natin ito kung talagang connected po ito sa POGO po. No?
Mm-mm.
Pero as of now, wala pa po tayong lead dito tungkol po dito.
Okay. Sa LTO, sir, nung nagpa-alert kayo, wala pa pong nag-alerto sa kanila na kung saan po nakita itong sasakyan or baka merong, kasi di ba may mga CCTV naman po halos lahat ng mga major roads ngayon. So wala pa pong nag-alerto sa ating LTO, sir?
Wala pa po. At ayon po sa ating Land Transportation Office, ito naman pong sasakyan na ito ay nakarehistro naman po talaga.
Mm. Oo, wala naman tayong ano dun sa registration niya na, sir.
Okay.
Pero para mapabilis lang po yung proseso kasi ngayon ay August 28. So 16 pa po huling nakita itong si Ma'am Regine at si Sir Donovan.
Opo.
So it's been almost 2 weeks, tama ba? 12 days na po silang hindi nahahanap ng kanilang pamilya at hindi rin po nakokontak Police Captain Nifes.
Opo, ma'am.
So I think you would understand na syempre yung magulang din po at yung mga kaanak ni Ma'am Regine ay nag-aalala po sa kanila. So ano po kaya yung tinitignan nating timeline, Police Captain Nifes, para po dito sa feedback mula po sa SLEX or sa iba pa pong mga hinihingan ninyo ng statement?
Ma'am, siguro mabigyan lang po kami kahit mga 3 araw po at kami po ay mag-feedback po sa mga kamag-anak po. At sa tingin ko po magkakaroon na po tayo ng lead po dito sa whereabouts po ng ating missing person.
Okay. Okay. So within the week, makaka-expect sila ng update from your team. Tama ba?
Opo, ma'am. Opo, ma'am. At lagi naman po namin silang kinakausap tungkol po sa aming mga ginagalaw po o action taken po.
Okay.
Lagi naman pong keep in touch po kami sa kanila.
Okay. Police Captain Nifes, kayo din po ba ay nag-keep in touch na din doon sa kaanak po ni Sir Donovan?
Hindi pa po natin to na-locate kung talagang saan po ang address po nito. Kasi ang last known address po nito dito rin po sa Country Homes po, sa Muntinlupa po.
Mhm. Okay. How about yung trabaho po niya? Na-try niyo na pong tawagan?
Wala po kaming detalye po doon sa ngayon po, ma'am. At naghihintay po tayo ng ating reply po sa ibang item.
Okay. So wala tayong any information sa kaanak, kaibigan, katrabaho nitong si Sir Donovan sa ngayon, tama ba?
Sa ngayon lang po, ma'am. Sa ngayon. At i-workout po natin po yan. Maraming salamat po sa additional po na info.
Okay. Sige po. Police Captain Nifes, siguro kami din po dito sa Wanted sa Radyo, tututukan din po namin yung inyong investigation, sir. Ihingi din po kami ng follow-up sa inyo within the week para po itong pamilya din po ni Ma'am Regine ay ma-update din po namin, ano, lalo-lalo na medyo tumatagal na po, magto 2 weeks na po na nawawala sila. So hopefully po, by the end of the week, meron na po tayong mahinging update galing po sa inyo.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. At kami po ay mag-update din po sa inyo at sa kamag-anak. At maraming salamat din po at natutulungan niyo po kami sa aming investigation, ano?
Mm-mm. Mm-mm.
At nai-air po itong insidente na ito.
Yes, at maraming maraming salamat din po Police Captain Nifes. Ano kasi narinig nyo naman po siya agad-agad po, nagpadala sila ng mga request doon sa mga major roads na maaaring daanan nitong sasakyan nila. At I think they're doing a good job in reaching out doon sa mga posibleng may CCTV footage doon sa sasakyan. So maraming maraming salamat po Police Captain Nifes sa inyong pagtatrabaho dyan sa Muntinlupa Police Station. Salamat po.
Maraming salamat din po.
Sige po, maraming salamat at magandang hapon, sir.
Kung sino man pong nakakakilala kay Regine, Regine Tumbado, umalis po siya ng bahay, nakapabahay lang po. Sana po ipag-alam niyo lang po sa amin. Yun lang.
Maalala mo ba, ma'am, kung ano po yung kulay ng black na damit?
Naka-black po siya lahat. Naka-short, hindi po ko sure, basta yung pangtaas niya black po.
Okay, naka-shorts po ba siya?
Naka-short po, naka-chinelas lang po.
Okay, naka-tsinelas. Baka may gusto kang sabihin sa kanya, ma'am, kung nanonood man siya.
Kung ang ano ko lang po, kung sino pong nakakita o nakakakilala sa kanya, paki ano na lang po dito sa Sir Tulfo po.
Mm-mm. Mm.
At saka sa police station po sa Muntinlupa.
Sige po.
Marami po salamat.
Kayo, ma'am. Baka may gusto kang sabihin sa kapatid mo.
Ate Regine, kung nakikita mo kami, napapanood mo kami, magbigay ka sa amin. Maggumawa ka ng paraan para ma-message kami, para hindi kami nag-aalala.
Huwag po kayo mag-alala, ma'am. Kami po dito sa Wanted sa Radyo, ano, sinisigurado po namin na tututok po kami doon sa kaso ng inyong nawawalang kapatid. At naalala mo siya, ilang beses na rin naman nangyari to na meron pong nawawala. Yung iba po talagang nahanap din naman po talaga. So we are praying and we are hoping na okay po ang inyong kapatid. Ang importante po ngayon, pagkatatagan niyo po yung loob ninyong pamilya. At kami po, gagawin po namin lahat ng paraan para matulungan din po kayo sa paghahanap.
Yes, salamat.
Okay.